Ang supas. Naglalakad si Supas papunta sa bahay. Madadaanan natin ang aking swas. Diba? Buyag-buyag, huwag batiin. Huwag babatiin. Baba na kami. Go guys, pupunta tayo sa ating tanim na kalabasa. Lagawan daw namin ng balag. Kasama ko yan si Idol Ira. Oh. Amo, kaliwat kanan ng ano niya. <laughs> Balisong. <laughs> Kasi malaming mga bunga ng aming kalabasa, kailangan namin pagtiyagaan. Baka dito kami yumaman. <laughs> Baka dito lang kami yumaman. Alam nyo kasi guys, maganda rin yung nagtatanim-tanim eh. Marami pa kaming gagawin ni Ira dito, farming. Farming garden tayo ay.
Papasaro ko ni Ari pagbubus.
<laughs> Hindi pa man yan. Oh, ayan kasi ang bunga niya oh. Hmm.
Kaya nga, yun nga oh. Kasi kailangan na eh.
Ay nako.
Titignan mo yung kinakapitan niya oh.
Itayo ko lang muna dito, i-set up natin ang ating para makita ang aming ginagawa. Whew. Tumba pa. Ay, yung aming kalabasa ay naglago na. Operation linis. Ay, sorry. Nakapita niya kasi. Ang aking kalabasa ay umakyat na sa aming wire na nakonek doon sa aking kapatid. Kaya tinatanggal namin dahil tumalon talaga, ginawan sandayan ng kalabasa. Kaya tinanggal namin guys. Kaya aming tatabusan, aayusin namin para maging komportable ang pagbunga ng kalabasa na maging tuloy-tuloy siya.
Saan na siya? Ito oh. Yan, survive namin ang aming ano guys. Kasi nga, umakyat siya sa aming wire. Kung patayin siguro yan dyan ay. Hmm. Ang aming kalabasa kasi, mapakinabangan din namin yan pang konsumo. Mataga mo ah. Diba?
Yan.
Ayan na siya. Nasa lupa na tuloy ang ano natin. Gawa natin niya. Wala, naangat siya oh.
Hindi yan. Normal lang yan.
Hmm.
Babalik yan.
Sana huwag siya magtampo.
Hindi yan magkakano.
Huwag kang magtampo ha. Mataga mong wire. Ngayon lang talaga nagkaroon ng time.
Kailangan din mo
Kasi wala kasi akong sariling itak. Nanghiram na ako sa kanila, silang may itak.
Sama to din ang ano. Wala ko hindi na siya kasi ito pa sa loob ko sa
Maganda na rin yung natabasan ko dito kasi nagadaan. Kaya nga lang sinipag ay.
Yung sa may daanan mo, maganda, di ba?
Mm. Maganda kasi pag may itak. Pagkagaling magdibon, magtabas. <laughs> Pauwi lang namin guys. Ilipat na rin natin ay. Yung isa pang kalabasa.
Ay, isa pa kalabasa.
Ay, ay, lago na. Ayun, nakita mo? Mabubuhay mo yun.
Ayun doon?
Oo, lipat natin yan.
Kaya mo na siya doon.
Yan na siya dito lang pagutangin.
Kasi nakita pero di mo nakita niya na nakaano na siya. Ito.
Bagay.
Tutukuran niya ito yung wire niya.
Wise mo na yung pantukod.
Kasi mamalayan niya ito. Putol na yung wire niya.
Ate, patukod. Tukod na ng wire ko.
Hindi wow, patukod niyo.
Okay lang yan. Lagyan mo ng ano, gitna. Dato ko dyan. Lagyan siya ng hiwa-hiwa. Wait lang ay. Yan. Mga babaeng kalaban. <laughs> Sana all pa
Talaga ko rin yan talaga. Kaya nito, nagagamit ko mag
ano.
Mm-mm. Tinabunan natin. So, ayan lang guys, pawis na pawisan ng Lodi. Thank you for watching. Tinabunan natin ang mga bunga-bunga niya. Bye-bye!